Hello guys, it's 11:10 in the morning. Magtahong tayo. Punta tayo doon guys sa may mga tahong guys. Actually sobrang init pa. Pero pwede na rin magtahong. Tingnan ko lang kasi andoon si ate. Papunta tayo doon. Hindi ko ano dito yung ano bang tawag dito. Yung ito basta. Yung lugar na ito. Panabi-tabi. May mga magagandang dilag doon nag-ano rin ng tahong. Guys, ang ganda dito guys. Ayan guys. Punta tayo doon. Dito nyo makikita maraming tahong. Ito mga sisi lang ito, mga sisi. Kumbaga may mga ano, may mga butas pa gali guys, oh. <clears throat> Sobrang ano dito guys ha. Kaya dapat mag-ingat. Yan, oh, bakit dito pa ako dumaan? Basta dito eh. Ingat-ingat tayo guys sa pag-akyat sa mga bato. Kaya wow, ang init guys. Magataginting ang init. Okay lang yan. Ginusto natin ito. Ang pagkuha ng mga tahong dito. Yan guys. Andito tayo sa may Upper Cheung Cha Beach sa may Lantau Island. Ayan. Purong bato pa lang ba nakikita nyo? Andito, punta tayo sa may ano. Doon kina ate kasi. Na may nangunguha na doon, oh. Yung sobrang tarik lang talaga ng madadaanan. <laughs> Hindi siya yung basta-basta lang na bato. Dapat mag-ingat talaga guys. Magbitbit ng kung meron kayong mga swimming shoes dyan. Kasi hindi lang dito but ano, meron ding mga sisi. And guys, oh, mga sisi. Butas ba kung tawag sa atin ay butas. Ayan. Saan na yun si ate? Hello?
Ate, nakita mo kung saan pumunta yung kasama ko? Sa likod? Sige, salamat. Ayan guys, ah, nakikita niya ah. Ayan, daming sisi.
Hanap siya ng tahong.
Ah, tahong sa kanya, pero yung inyo ay sisi. Oyster. Ayan, dito. Mag, ano tayo guys. Ayan. Dito damo sisi guys. Oh. Ara oh, nice.
Ito, oh, picturean, sama ko sa video mo, oh, malalaki.
Ay wow, lalaki ng oyster nila guys. Sisi, butas tawag sa amin, butas. Butas sisi or pag malaki talaba na.
Iusin mo na ko.
And guys, oh. And guys, ang dami guys. First time ko dito pumunta. Ayan, isama natin sa vlog sina ate. Ayan.
Vlogger din.
Ayan guys, ah. Yeah.
Ay, lagi ka ng muti.
Yung mga pipitsuging vlogger lang. <laughs> Ayan guys. Ah. Ay.
Grabe ka talaga, pipitsugin talaga.
Pipitsugin lang pero sumasahod ng konti lang. <laughs>
Ano ko na lang kami.
Hindi ako nag-aano kasi sa Reels.
Ano lang sa'yo?
Sa YouTube ako.
Ah, pag maano sa red, mahirap.
O, naubos yung earnings ko doon simula nung January.
Okay.
January pa ako na-monetize, tas nang hindi ko na siya.
Kinukuha pala nila yung star pag hindi ka ano na active.
Wala kasi akong star.
Wala yatang star dito sa HK eh.
Yung account ko kasi, yung number na nakaregister doon talaga sa ano ko, HK number. Kaya wala akong star. Pero yung ibang friend ko dito, bakit may star? Pero hindi sila monetize.
Kaya nga, ano, kaibigan ko rin, kahit nung kapatid ko,
Hindi sila monetize, merong star.
may star sila pero hindi monetize.
Tapos,
Doon ko, dito, na ako ads, na ako star, yung
ako may ads pero walang star. <laughs> Hindi ko nga alam bakit eh. <laughs>
hindi pa ano-ano si Meta eh.
Eh, tas naubos na yung earnings ko doon kasi hindi ako masyadong active.
Binabawasan nila.
Ubos na yung akin. Naka, ilan ba ako noon? Naka 11. Yung 11 ko noong April.
Ano din si Meta eh.
April, $11 na ako. Pero eh, sabi ko, hala, bakit ganito? Di ba laging namumula yung dashboard? Tapos, ayun, pabawas na ng pabawas.
Ako sa namula ako tanan dashboard na ako kay wala na koy
Nawala na ako ng gana. Hindi kasi ako mahilig makipag ano.
karon kay ano ko balik ng green na siya. Karon bago lang yung balik sa green gahapon lang.
Ah, <laughs>
Ako kay nagpula. Wala na ko eh, kapoy na ko. Tamad na ako.
May mga hinungdan. Ang hirap magawa ng content.
Kaya nga.
Kung unsa na lang din na niya, da kay kan naay. Makuan maayo ug wala di maayo, okay ra gihapon eh. Kay nagsugod man tag wala.
<laughs> Kaya nga eh.
Ako alang naalam kay
Ayan guys, manguha tayo muna guys. Update tayo later.
Lingaw-lingaw lang.